Sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin sapagkat uh, meron po tayong uh, bisita mula sa kabilang uh, linya po at uh, para po pag-usapan ito pong uh, A I. At syempre, recently ay uh, mismong si Senador Ronald Bato de la Rosa ay nabiktima nitong uh, A I-generated videos. At uh, para po magbigay ho ng kanya pong uh, karagdagan pong mga kuro-kuro, mga opinyon, suhestyon, kaya po ay mga mungkahi, nasa kabilang linya po si Ginoong Art Samaniego, ang uh, Technology Editor at Cybersecurity Expert po natin dito sa ating bansa. Magandang uh, tanghali, Kuyang Art, at uh, kamusta na? Welcome muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Hello, good afternoon po.
Good afternoon. Maraming salamat, uh, Kuyang Art Druna. Sino po? At uh, Kuyang Art, uh, batid naman siguro ninyo na merong mangilan-ngilan na mambabatas at kabilang na nga doon si Senator Ronald Bato de la Rosa ang nag-share po nito pong A I-generated videos. At uh, actually, marami na pong uh, marami na po tayo nakikita po niyan, no, sa social media at sa, of course, uh, sa amang sulok ng uh, internet. Uh, ano ho ba ang uh, implikasyon po nito? Ano ho ba ang epekto po nito sa atin pong uh, uh, di, sa atin pong uh, digital world, lalo na po sa atin sa bansa?
Oh, so na, na, nakakatakot to kasi marami siya mga implication.
Mm.
So halimbawa, pwede siyang gamitin sa panloloko, pwede siyang gamitin sa mga illegal na mga bagay.
Mm. Mm.
At uh, gaya nga nangyari kay, kay Senator De La Rosa.
Mm.
So na nabiktima siya na mag-share ng mga fake na mga content.
Mm. Mm. Is it alarming talaga?
Pa- para sa akin po, oo.
Mm.
Kasi pwedeng, pwedeng gamitin talaga to sa kasamaan.
Aha. Aha.
So maganda siyang gamitin sa entertainment at sa ibang mga bagay.
Oh, yun.
Pero pag ginamit na to sa kasamaan gaya ng panloloko at scam, nako, lagot tayo.
Mm. Oo nga eh. Ah, napapansin ko, no, pati rin tayo, no, sa mga merong mga naglalabasan din social media, particular sa Facebook, yung mga akala natin na mga news stories talaga pero hindi naman pala. Pero uh, paano ba natin ma-distinguish, paano ba natin ma makikilala kung ano yung A I-generated video doon sa mis- sa lehitimo na video? Bigyan mo nga kami ng uh, uh, mga paraan, mga tips para na, para ma-decipher natin ito, makita natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng lehitimo at A I-generated videos.
So pag may nakita mo kayong video, mag-doubt agad sa sa sobrang shocking o sobrang nakakagulat na mga content. So ito yung una mong dapat gawin.
Pag too good, pag, pag, pag parang too good to be true, ibig sabihin nito, magduda ka na.
Opo. Mhm. Mhm, mhm.
Ang pangalawa, dapat mo natin i-check yung source.
Mhm.
Lagi i-verify kung galing ba sa trusted sources ang video.
Mhm.
So, paano natin gagawin yon? So, dapat gawin natin, i-check natin sa mga uh, verified sources.
Mhm.
So, gaya ng mainstream media.
Aha.
So, ang mainstream media kasi tayo, meron tayong responsibilidad na i-verify at i-confirm bago natin i-publish.
Aha. Oh.
At pwede din tayo gumamit ng mga tools. Merong tinatawag na uh, reverse search tools para malaman kung kailan at saan una lumabas yung video.
Mm. Opo. Opo.
At ang uh, importante, iwasang mag-share agad at maging responsible sa pag-share, lalo na kung hindi verified.
Mm. Opo. Ano ito, mga deepfake ganon, uh, uh, Kuyang Art?
Uh, hi- ngayon po, oo, tawag yan, tawag yan deepfake o A I-generated content.
Mm.
Kasi ngayon napakadali nang gumawa.
Mm.
Pag meron kang ChatGPT o Gemini, pwede ka na mag, pwede ka nang gumawa ng video.
Mm-hmm. Gemini. Ah, ito yung sa cellphone.
Apo, Google yan.
Sa cellphone, di ba?
Google Gemini.
Oo, may, may Gemini din ako, eh. Tsaka yung uh, ano, uh, yung mga ganyang apps. Pero uh, doon sa mga gumagamit, let's say, pa- paano naman yung mga uh, let's say mga bata, yung mga senior citizen, yan kagaya ni uh, Kuyang uh, Winner Contino tsaka ni uh, Kuyang uh, Fred Bellamala. So si sila ba yung maharap doon sa mga challenge? Kasi sila, halimbawa, hindi sila techie, si lolo ko, si lola ko, di ba? Hindi naman techie yan. So, sa paano, sa papaanong paraan natin sila maihikayat na busisiin, suriin yung mga ganitong mga klase ng mga video na naglalabasan, eh hindi naman sila techie, di ba?
Oo, talagang digital literacy lang ang solution natin.
Ayun. Mm-hmm. Alright.
Oo, kasi kadalasan po ang mga fake video na to, ginagawa to para matrigger yung emotion mo.
Mm.
So yung mga senior citizens, yung hindi masyadong sanay sa internet, pag nakita nila na uh, sinusuport yung paniniwala nila, hindi na nag-iisip yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sinishare kaagad nila. So dapat turuan talaga natin kung paano dapat gawin pag meron mga nakita mga video na ganito.
Alright. Opo. At uh, yan na nga, kasama na po si Senator Ronald De La Rosa sa mga nag-share po ng, ng ganito po mga video. Uh, ari, kayo ho ba ay, uh, uh, kumbaga ay uh, hindi naman ho ba kayo tumututol na magpatupad uh, ho, magtatag ho ng isa pong regulatory body para po ma-regulate natin itong mga ganito pong mga kumakalat po na videos? Uh, meron pong uh, uh, isinasuggest o minumungkahi po itong si uh, Congressman uh, Ace Barbers na uh, magpatupad ng batas para po lumikha po ng isa pong uh, A I uh, watchdog. Uh, are you in favor of this po, uh, Kuyang Art?
Opo, susuportahan ko si Congressman Barbers dyan.
Mm-hmm.
Kasi kailangan na talaga natin i-regulate yung A I.
Mm-hmm.
So ang naging problema kasi ngayon, yung paglaganap ng mga fake news at mga A I-generated videos nanggagaling sa Facebook.
Mm-hmm.
So dapat i-held accountable natin ang Facebook sa pag sa pag-share ng mga uh, illegal na mga bagay, gaya ng mga fake videos na nakakaapekto sa lipunan natin.
Oo. Alright. Sa, sa makatuwid ang pinupunto mo, Kuyang Art, dapat mismong yung mismong uh, Meta na o yung mga social media platforms na ang uh, pukpukin para gumawa ng uh, kanila pong mga polisiya o higpitan yung kanilang mga polisiya para maiwasan yung pagkalat nito. So dapat ba na, dapat ba natin silang uh, uh, I mean, i-regulate na rin or kung maaari eh parusahan kung sakaling meron pong mga ganyan po na nakikitang mga paglabag, uh, Kuyang Art?
Tama. Tama po, tama po. Kasi dapat maging accountable sila doon sa content sa platform nila.
Mm. Mm.
Kasi kaya nilang kaya nilang i-control yan eh. Alam nila kung ano yung A I, alam nila kung ano yung mga scam, pero yung mga scammers kasi nagbabayad sa kanila.
Oh, oh, yun lang.
So, ga- gaya nung si ano, isang isang celebrity na biktima ng deepfake.
Sige po. Mm.
So, nireklamo ko siya kay Meta.
Mm.
Ang sagot ni Meta sa akin, it does not violate our community standards.
Ganon? Yun ang rek- Aha.
Oo, napakasaklap. <laughs>
Okay. Uh, bakit uh, kailangan pang grabe naman yun? So, walang ano, walang uh, parusa na uh, magagawa o walang uh, aksyon na pwedeng gawin, 'di ba? Ako yung Art?
Palagay ko wala kasi tayong batas patungkol dito.
Ayun, yun lang, yun lang.
So dapat, oh, dapat nga kumilos na yung gobyerno, kumilos na yung mga mambabatas natin para makagawa ng effective na law against this.
Mhm. Mhm. And sino po ang bukod sa mga mambabatas, and uh, uh, sino ang uh, dapat na kumbaga magiging uh, ahensya na mangangasiwa niyan? Uh, it's, is it D I C T or uh, other, magtatag pa ng isa pang agency, Kuyang Art?
Ang ay gumagawa na ng mga paraan sa kausapin ng Meta.
Aha, okay.
So ito yun, uh, at least meron na tayong ano, meron na tayong progress kung uh, ano mangyayari sa susunod.
Mhm. Mm-hmm. And uh, sa twentieth Congress kaya, uh, yung mga ganyan eh, maisulong kaya yan, Kuyang Art? Kasi lalo na pag uh, malapit na ang eleksyon, lalo sa twenty twenty-eight, di ba, presidential elections. Eh, ngayon pa nga lang na midterm, itong katatapos, marami na, eh what more pa sa twenty twenty-eight presidential elections?
So, ang, ang mangyayari dito, pagandahan ng A I video sa election.
<laughs> Yun lang.
Oh, yun yung, yun yung magiging problema natin.
Ah, sa pag pagsapit ng ah, kampanya for twenty twenty-eight.
Oo, sa twenty twenty-eight.
Oh, okay.